Hello guys! Welcome to my channel! Mary Ann Cahinta Vlog. Andito kami ngayon sa labas. Nagpunta sa ibang bahay. Nag-vlog ako parang may pang-upload naman. Shout out po sa lahat ng Team U S A. Kay Noypi Vlog. Shout out dyan. Shout out naman. G R Arellano, Aureliano pala. G R, sorry. Aling Kendeng, Trending Jade, Trisumi twenty-one. Shout out po dyan. Uh, Anna Robinson, Ate Presi Julio, Ate Jean Cadiz, Neshiko, at ang pinakamagandang dilag sa balat ng Whitey, walang iba kundi si Barang. I love you. Goodbye. Hello, Darmon's Vlog, Kamon Vlog, Ket Fabro, kay Eden Holles, Phil Amin U S A. Shout out po sa lahat. Bira lang tayo ning bira lang tayo makalabas. Parang nakaano tayo, nakalabas sa lungga. Yala, yamshi. Inti mini, inti mini, ana mini asan mungkin pisayara. Yala. Salamat din ako sa Team E White. Maraming salamat po sa blessing na binigay mo sa akin. Maraming ano na yan, maraming ng tulong para sa Team E White. Sana ipagpatuloy mo yung matulungin na tao. Mini, mini. Mabuting tao. Madali lang malapitan. Salamat sa mga tulong mo. Sana ipagpatuloy mo yan. Yan na yun, si. Yan, dito kami sa labas. Parang ang init. Hindi ko alam kung ilang degree to. Siya pisayara.
Shout out dyan sa lahat-lahat. Habang lumalakad ako dito sa labas, nanonood ako ng live stream ni Trending Jade. Hello, One Oli. Shout out naman dyan. Talmini Pisayara. Wow, ang init sa labas. Grabe. Taal, sara. Mini. Hello po sa lahat-lahat. Sa Team U S A, Marisa U S A. Talmini. Hmm. Ang init sa labas, grabe. Yalla, sara yamshi. Super init. Yan. Ang ganda namin sa labas. May kasama akong bata. Kasi hindi yan pwede makikita. Guys, huwag niyo namang kalimutan mag-like at subscribe my channel. Malapit na kami sa bahay. At maraming salamat sa lahat-lahat sa Team U S A. Shout out sa lahat dyan. Thank you for watching, guys. Dito na kami sa bahay. Thank you and I love you. Goodbye.